So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Mang Inasal kasi meron na naman tayong challenge.
Pag natalo mo ako sa paramihan ng kanin, may 1,000 pesos ka. Siya si Kevin. Last time tinalo niya ako sa paramihan ng kanin. And today, merong isang gustong sumubok para talunin si Kevin. At siya si Jomel, taga Cavite. Susubukang talunin ang malakas kumain dito sa Cavite. Hindi na kami nagsayang ng oras. Umorder na agad kami para magkaalaman na sino nga ba ang malakas kumain sa kanilang dalawa.
Unang kanin guys, unang kanin. Unang kanin.
Unang kanin pa lang, ang bilis na agad nilang naubos. Kaya parehas agad silang humingi ng extra rice.
Ano agad oh. Wala pang 5 minuto. Lalakas nyo ha.
Maya-maya dumating na rin yung crew para bigyan sila ng tigdalawang kanin.
Bibigyan mo boss tigdalawa.
Makakain lang daw.
Pang. Pangalawa.
Ang lakas kumain. Ang lakas kumain. Wala pa nagkakaiwanan. Sino? Tingin.
At ngayong pangatlong kanin na nila, malalaman natin kung may susuko na ba agad sa kanila. Guys, sa mga gusto sumali sa laro na ito, comment down below taga saan kayo dahil kami mismo ng team ang pupunta sa lugar nyo. Mukhang pinaghandaan talaga ng dalawa to. Wala pa sa mukha nila na busog na sila. Magkaibang strategy. Yung isa, mabagal lang kumain. Yung isa naman, ang bilis kumain. Pero halos pantay lang sila. Hirap hulaan sino nga ba ang mananalo sa kanilang dalawa. Basta ako, kumakain din. Kasi kapag ako ang mas maraming nakain na kanin sa kanilang dalawa, walang mananalo.
So ayun guys, parehas na silang naka tatlo. Nakatatlo na sila. Pero paubos na rin oh. Paubos na agad. Partida, may kutsara pa to.
Silent killer pala itong isa.
Maya-maya dumating na ulit yung crew para bigyan ulit sila ng panibagong dalawang kanin. Pagkatapos silang bigyan ng kanin, may napansin ako kay Kevin. Bukod sa baliktad yung sombrero niya, katulad ng nakaraan niyang gamit, iba lang ang design. Napansin ko rin na parang hindi talaga siya nabubusog. At pinapakiramdaman niya lang yung kalaban niya kung magkakanin pa ba. Ayaw magpatalo parehas. At dahil pang limang kanin na nila, dito natin malalaman kung may susuko na ba sa kanila.
Pahinga, pahinga.
Kapagod kumain.
Pahinga oh. Okay ka lang. Pangilan na yan?
Panglima.
Panglima na yan. Sila, nakailan na sila sayan?
Ito, tagpito sila.
Lima. Ah, tagpito.
Tagpito.
Grabe. Tagpito na guys. Pero, oh, grabe kaya. Lakas mo.
Pero yung akala naming tapos na ang laban at parehas lang na nakapitong kanin ay biglang may umorder pa sa kanila. Umorder ulit ng dalawang kanin si Kevin at si Jomel ay isang kanin na lang ang inorder. In short, sa laban na ito, ang panalo ay si Kevin. Kaya ikaw, gusto mo bang makalaban sa paramihan ng kanin si Kevin dito sa Mang Inasal? Comment down below, nakakailang kanin ka ba? At taga saan ka? Kasi kami mismo ang pupunta sa lugar nyo.
Ano masasabi mo, kaibigan?
Yun, busog ako. Salamat sa challenger ko. Good luck.
<laughs> Grabe, champion yun. Lakas, lakas kumain. Grabe.
This video is powered by
Skiba Digitals, where passion meets creativity.